Sige, tiyagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagad na putol ang tali. E di lumipad bago lumagari. Daming patalim, galing mo magtali. Bago dumilim, tawagin ng pare. Bago tumikim.
Ito pala na ko paliton.
Pinamili sa sariling bag.
Ipahiga?
Pahiga. Ito pala.
Sa namimili, bawal maglagay ng
Dito tabalik. Balik.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Ay my God.
Gumamit ng basket. Sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket.
Sariling bag. Napkin.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Ano nang napkin ng taas, no?
Gumamit ng basket.
twenty-three centimeters. Kanang pan-Nike ba?
Pakiusap sa namimili, gumamit ng basket.
Wala sila kuan ka. Nike. Ay, tara,
Atong sa ano, atong sa Chinese.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Nike ba Nike?
Gumamit ng basket.
twenty-three, twenty. Ang Nike ba ni?
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Lantaw na to ang Nike ba?
Gumamit ng basket.
twenty-two.
Pakiusap sa namimili, bawal Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
three forty.
Gumamit ng basket.
two, two forty. three forty.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
three forty di ay ang kuan.
Gumamit ng basket.
Wala may three forty.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket.
Gumamit ng basket.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Duhaon na lang nato eh. Yan guys.
Gumamit ng basket.
Mm.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Sabon.
Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong
Mahal ilang kuan oh. Kani ba?
Mm.
pinamili sa sariling bag.
Mahal.
Gumamit ng basket.
Gamit ng basket ha.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket.
Shampoo de Eden.
Dere.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket.
<laughs> Tapos.
Pakiusap sa namimili, namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Strong and strong. Strong and long.
Gumamit ng basket.
Sulay daw.
Bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Kanila?
Gumamit ng basket.
Lo, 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 lo.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Siguro ni
Gumamit ng basket.
Mm.
Ay, magkuan ta.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng
Namay kuan dito.
Mag
inyong pinamili sa sariling bag.
Namay. Kanang katong
Gumamit ng
pas- pasta?
lutuon na. Pasta ba dayon?
O gani.
Nga namay kuan dito kanang ibap.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Oh. Unsa to?
Ibap unya.
Gumamit ng
Naamon po'y unsa may isagol?
Ato, unsa ba no? Ano, spaghetti o carbonara?
namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Kuan man di, dili man katong pasta man nga lingin.
Gumamit ng basket.
<laughs> Aw.
Ani ra ba sagulan na to ani ba?
Pakiusap sa namimili, bawal
Di ba lami?
Naaman ko'y pastang ano dito?
maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Haba?
Ah, spaghetti.
Gumamit ng basket.
Aw, ikaw, unsa ba?
Spaghetti ta. Sige, kani tomato
Ikaw.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
sauce. Kare. Tulo ka buok. Ay, nine.
Gumamit ng basket.
Nya cheese.
Oh.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng
Unsa man to ha?
Oh.
inyong pinamili sa
Half to?
Mm.
sariling bag. Gumamit ng basket.
Sige, kana duha dayon.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling
Cheese. Manang
Ayun na yun.
bag. Gumamit ng basket.
asa cheddar.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Eden.
Gumamit ng basket.
Nindot pa din niya.
Pakiusap sa namimili, bawal
Aw, ikaw.
Lami ba
Saray mo.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay
Beef sa.
Ikaw.
ng inyong pinamili sa sariling bag.
Dire, dire. Ah, dire.
Gumamit ng basket.
Hmm.
Luto na ni nato karon ra.
Ikaw.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Corned beef.
Gumamit ng basket.
Sorry. I'm sorry.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng
Tama na no.
Hmm.
inyong pinamili sa sariling bag.
Mora ba?
Gumamit ng basket.
Corned beef kana. Tapos
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket.
Ito na ito.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket.
Hmm.
Pakiusap sa namimili, bawal
Hindi, hindi ako ano.
Oh.
maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket.
Ah, sige ate.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Pasensya ka na. Oo. Kasi ang daming tao eh.
Gumamit ng basket.
Magkano tong halaya niyo, ate?
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag.
Ate, magkano to?
Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag. Gumamit ng basket.
Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag, gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag, gumamit ng basket. Pakiusap sa namimili, bawal
Makapila pa.
Ay, hindi, hindi, hindi.
maglagay ng inyong pinamili sa sariling bag, gumamit ng basket.
Mamaya, hindi ko rin Mampasaluwas na eh, sira na bango. Yung bango pa kung si Papa mo dakula. Ang sira yun ang sabi. Ang sira. Agla ng talaga yan, agla ng
Bata eh, ginagala ko yan.
Ah.
Five minutes na. Five na.
Saging.
Asa ka pulet?
Mag magluyang.
Eh di ugma na ng spaghetti.
Adlaw ugma.
Kay magniluyang mangka.
Magluyang ta.
Hmm.
Oh, barangay. Tao ng malunggay. Pero na mga ko luwanin na. Ako kay gapon kay para sa saging buwan. Kaya kay gusto na pagkaon. Pero kanang arang-arang pag-alin, pwede pala hugasan na diriga, pero ito bargo fifty lang. Tatlo twenty-five. Ha? Kuya, na sa'yo ya? Ilan yan? Ano ba dito pila tong saging ato? Anong hilaw? Pero yung bangos doon sa
Magkano? Ha? Five? Day!
Apat twenty na lang.
Five, apat uh, bente.
Apat ba yun?
Oh, dira.
Ano pala?
Dalawa din sipon.
Hindi ba yung Carmelita?
Bagoong.
Oo, medyo maganda. Kailangan.
Saan? Pwede sa kan. Ang ganda.
Wala, magkasama kami. Three.